Ganito po ang uh, sitwasyon dito sa Libis Tibag, Burgos, Rodriguez, Montalban, Rizal. Hindi lang uh, tao ang naging apektado, pati na rin yung mga alagang hayop. Dugi! Yan, kawawa yung aso. Dugi! Dogs! Pati alagang aso. Hindi lang tao ang nagdaramdam, pati aso. Dugi! Saan yung amo mo, ha? Kawawa naman to. Ha? Naglilinis pa kasi, ha? Naglilinis pa yung amo mo, ha? Hmm, diyan ka lang, ha? Kawawa. Oh, kawawa na. Yung bahay kasi nila ni, uh, nililinisan pa, kaya standby muna siya. Na, ramdam talaga ng aso yung ano, epekto ng uh, Bagyong Carina. Dogs, ang bait. Kawawa naman to. Oo. Huh? Mamaya pasyal ka sa bahay mamaya, ah. Kain ka doon, ah. Pumapasyal to sa bahay. Mm, dogs, dogi. Mamaya pasyal ka sa bahay, ha, para makakain ka. Mm, mabait tong aso na to, eh. Mm. Diyan ka lang muna kasi maglilinis pa, maputik pa yung paligid. Ayan, ayan. Ayan, ito po yung aktual na sitwasyon dito sa may Burgos, Montalban, Rizal. Kanya-kanyang linis ang mga tao. Ito yung motor. Wala na. Ano to, kailangan to siyang i-drain. Oo, laki yan. Change oil mo na yan. Oh. Di mo na paandarin. Bahay ni Ate Raquel, wala na. Ate Joy! Wala na na nangyari sa paligid natin. Yung aso mo nasa gilid. Si ano, si COVID. Oh, nasa gilid si COVID.
Ito, wala na. Wala na yung bahay. Ay.
Shout out sa Tibag.
Ito, shout out sa Tibag.
Ha?
<laughs> Ito yung nangyari sa Tibag.
Tapos na ako. Mahaba na yung gamit. Hmm. Hindi na inabot yung taas eh. Iba lang.
Ito, daming isda oh.
Hmm, isda.
Hmm, mahilig ka mag-alaga ng isda. Ano? Dito na yung isda. Mga maliliit na isda. Yan oh. Uh, mahilig kang mag-alaga ng isda. Nandito yung mga isda. Ang dami. Ang daming isda. Yung bahay. Daming isda oh. Ang bahay na Raquel. Wala na, warak. Wasak na yung bahay. Ay, kuya. Sa amin din, lalim din. <laughs>
Tama ko, palder putik eh.
Oo.
Dito lahat sumampa.
Dito talaga lahat.
Kasi dito kasi ang agos eh.
Hanggang ngayon wala pa rin wala pa rin uh, kuryente.
Paghakbang ko, nagsuot.
Ah, wala na.
Lamig na.
Lamig na te.
Nalamig na akong pabalik-balik.
Wasak yung mga bahay.
Aray ko, Diyos ko. Naririyoma na ako dito, ah. Ayun, mga kung bakit nagka... Kami yan.